Dahil nga nadadaanan namin ng Tagaytay papuntang Mendez, kaya naman naisipan naming bumaba. At itong JT's Resto Bulaluhan nga ang napili naming puntahan para matikman nga kung the best nga ba ang bulalo nila.
Ba? Han?
At syempre para makita dito ang Taal Volcano.
Hala, ba't ang daming fog? <laughs> Hala, ang daming fog. Hindi natin makikita.
Eh, ganun din mo, oh. Daming fog. Hindi namin makita ang Taal. Ma.
Ayan nga, dahil sa kapal ng fog, hindi namin natanaw ang Taal Volcano. Sayang, ito pa naman ang dahilan kaya kami bumaba dito. Better luck next time, kain na lang tayo.
Tapos dalawang steam rice.
Kailangan yung ano natin, piliin natin yung best seller.
Sige, yung best seller.
Oh, sige, yung best seller. Buko pandan.
Ang init.
Mm. Wala naman tayong makita, ano?
Eh, nagpa-fog nga pa. Thank you po.
Ito lang po sila kalamansi.
Malaman, no, ma, oh.
Malalaman natin kung talagang masarap yung bulalo dito sa JT's.
Daming laman, ma. Mas madami yung laman nito kaysa dapat.
Mukha bang masarap?
Oo. Laman-laman to, hindi to buto-buto.
Laman talaga siya.
Laman talaga siya. Ayan.
Kaya talagang mainit na mainit siya.
Kakaluto lang yan, pero syempre para mainit.
Naku, baka maubos yung rice.
Mukhang masarap eh. Ay, may beans, tapos eto, cabbage.
I-ano mo para maluto yung cabbage at least. Pangit naman kasi.
Eh, luto naman na. Pero yan, hindi ko na wait lang daw sa kalamansi.
Hindi, hilaw pa siya eh. Naku, mapaparice kami.
Di isa lang, diba? High blood. Akin na.
Sige, ano.
Ako na yung ano mo. Lagyan natin ng laman. Siyempre.
Yan, okay na yan.
Wait lang, sabaw-sabaw. Lang naman ako pag o ano, anong say mo? Huwag mo naman taasin ng standard sa pang Pinoy na ano to.
Hindi naman, mayroon bang American bulalo? Wala na.
Oo, meron. Ito ma yung gusto mo.
Ano? Yan ang gusto ko, yung bone marrow. Wala nang laman, wala na yung ano, laman niya.
Ah, wala na.
Bone na lang, wala na yung marrow.
Wala nang
Ano masasabi mo, anak?
Sarap naman.
Sarap naman. Anong ratings mo? 1 to 10.
9 out of 10.
Ha?
9 out of 10.
Wow, 9 out of 10 daw.
Ikaw?
Baka gutom ka lang, ah.
Ikaw?
Tagal maluto.
Mahina na kasi ako. Ano?
Parang yung beef niya, hindi siya ganun ka-tender. Hindi ganun ka-tender yung beef.
Nasa ilalim.
Ilalim. Tikman mo na yan. Honest review.
Ay, no, may nangoy akong baka eh.
Ano ba to hahaluin o ano? Imimix mo ba to?
Haluin mo.
Ano masasabi mo?
Pa-ice cream siya.
Parang ice cream ang lasa.
Pero andito pa rin yung buko. Hap. May cheese siya.
May cheese.
Sarap.
Sarap. Anong rate mo?
10 out of.
10 out of 10. Wow. Taas ng ratings ng ano nila. Buko pandan.
Hindi, masarap nga. Pampatanggal umay.
Mm.
Ayun ba yung gusto mo chandelier?
Ha?
Ayun no. Ayun yung usok galing Taal.
Saan?
Ayun no. Ayun no.
Saan?
Nakikita mo yung parang black-black. Ayun yung mountain.
Oh. Hindi makita eh. Ayun.
Siguro nawawala na yung fog. So, magtagal pa tayo dito para.
Ano, mauubos na.
Ito ang hindi maubos. Ayun no. Ang pala yung jeep. Sana tagal na natin itong ginawa.
Kaya nga.
Ma, ma, ma.
Ubusin mo na. Last piece. Wow, naubos. Lasang masarap ah. Oh, final review.
Sarap. Sarap naman ah.
Tingin nga. Tingin. Oh, ubos niya. Said.
Ayun, mama, tingnan mo.
Ay, oo nga. Lumitaw na siya. Lumitaw na siya.
Patay.
Lumitaw na. Kanina hindi siya
Tingnan mo yung mga bahay sa baba.
Saan? Meron kita siya.
Mga bahay sa baba.
Ay, oo. Ayun, kita na yun.
Ayan ah.
Hindi dyan na.
Kaya naman yung bulkan na. Saan?
Yung crater na yun na malaki. Yun yung bulkan.
Oo, yung white na yun, yung white na white.
Yun yung nanggagaling doon.
Kaya ma-fog siya.
That's the reason. Ah, ito pala yung fog. Pero may fog din.
Ah, nakakalula.
Ayun yung talisay mo.
Ha?
Ayun yung talisay.
Ano mo ulit? Nagliligpit na siya, oh.
Ano rating mo?
Rating ko ay 8 out of 10. Pero yung buko pandan, 9 out of 10.
Sarap din.
Talagang ililigpit mo talaga?
Malamang.
Ako, may discount yan. Ikaw na nagligpit.
Hindi, sila maghuhugas. Magligpit.
Sino maghuhugas?
Ito malinis kasi.
Sino maghuhugas sila?
Oh, tubig. Ayun, oh, tingnan mo na.
Ayan, nakitang-kita na siya, oh. Ayan. Thank you sa pa-Sharon. Pwede raw bang may discount kasi niligpit na niya? <laughs> Joke lang. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong.
Wala naman sinabi.
Inabot nga kami ng isang oras kaaantay para numipis lang ang fog at makita namin ang Taal Volcano. Gusto pa nga sana namin magstay pa at antayin na mawala ang fog. Kaso 5 p.m. na rin naman at papalubog na rin ang araw, lalo namin hindi makikita. At least na-experience namin to at ang malamig na klima.
Ta. One.
Once a year experience nga lang to, mga beshi.
Kaya.
Kaya naman sinulit-sulit ko na i-enjoy ang view. At syempre, hindi pwedeng walang picture-picture yarn.
At.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight.